Ay, sa bahay pala, sir, pwede din? Meron ka rin.
Oo, pwede. Pambahay lang, nasa 20,000 po, sir.
Saan po yun irerekta, sir?
Sa tap water niyo, sir. Sa gripo. Purified water yun. Para at least di ka nag-uwi ng tubig mo. Hassle din eh.
Napapalitan din yung filter?
Yes, sir.
Monthly.
Tagal naman.
Matagal din.
Tsaka ma'am, yung inconvenience bahay mo, ang daming-daming galon. Ayoko rin nun eh. Pakalat eh.
So kung buong bahay, sir, pati kunwari sa mga, syempre sa shower.
Gusto mo, pampaligo mo, lahat, kompleto.
Oo.
Naabot ng mga 140. Buong bahay mo, sir, centralized yun.
Pero gaano kalaki, sir? Baka naman tignan.
Maliit lang. Nakita mo yung parang oxygen tank na yon?
Oh, sir, itong silver?
Parang ganyan, sir. Tapos may mga filter po na kasama yon. Kasama na po yung drinking water mo doon. Mga 80,000 ang isa, ganun. May refill ka ba? Wala. Nawasa.
Nawasa.
Bago pumasok sa bahay mo, meron nun. Doon kami magtatap. Yun, sir. Kahit sa gripo mo, pwede ka uminom. Buong bahay mo, sir, filtered water. Alam mo yung mga inidoro mo? Hindi yun magkukulay. Hindi yun magyayelo. Tsaka ang kagandahan sa balat, makinis, malambot. Kung naliligo ka ng conditioned water, iba siya. Para ka naglo-lotion. Pati sa buhok, para ka nakakonditioner. Maninibago ka lang sa una. Kasi yung sabon na halos ay matanggal. Tanggal kasi hardness.
Plus kahit na nagsashower ka, mami, pwede kang uminom tubig.
Inom ka, ano, uhaw ako eh.
<laughs>
Kagandahan nun, yung mga shelf life ng mga tubo mo, ng mga shower heads mo, lahat yan tatagal. Eh, ang mamahal ng mga ano natin, sir, eh, stainless. Ang mamahal ng mga shower heads. Kahit doon sa may yung cover na ganun, sir, yung glass shower room, mawawala yon.
Ang dami ng watermark, sir, eh. Ah, talaga?
Mawawala yun. Isa car wash mo, yun yung maganda. Problema natin, pag nag-car wash tayo, natuyo agad ng stuff natin, namumuti. Pag yun, wala. Tinanggal ko lahat ng calcium eh.